Maayong buntag, guys. Adto na pod mi eskwelahan, guys. Nagbike lang mi, guys. No, kami. Tapos akong bag, guys. Wapo kaayo mga oh. Init kaayo panahon karon, guys. O, nagbike lang mi ni mama, guys, padulong eskwelahan. Unya na pod mo uli na pod mi, ulan na pod. Basin ulan na pod lagi oh. Siguro ni unya, guys. Mm. Mama, guys, oh. Siya nag ang isa niya kakamot kay nigunit niya sa payong. Tapos yang ang isa niya kakamot eh gunit niya sa manubila.